Masaya lang ako na naiiyak ako kasi masaya. Na sorry. Naging okey kami lahat. Pero kailangan ko pa rin kahit papaano i-win bawat isa.
Kailangan mo bumawi.
Kailangan ko bumawi. And then si daddy, eto aaminin ko, daddy very generous yan.
Mm.
Kahit wala kang hingin, ibibigay niya kung ano. Nag-abot siya sa'kin ng sorry di kinukwento ko na. Nag-abot siya sa'kin ng envelope. Alam natin cash yun, di ba? Sabi ko, "Di okey pa ako."
Wala akong tissue.
Okey pa ako, sabi ko, ayos lang ako.
Tissue.
Nakaka-survive pa ako. Hindi ko kailangan yan, sabi ko. Mas kailangan ko yung tayo.
Oo.
Gusto ko maging okey na tayo.
Tissue.
Hindi na importante sa'kin kung ano ibigay o wala na sa'kin yun, eh.
Tissue.
Yung relasyon na nawala. So, yung importante sa'kin. So, hindi ko mapigilan parang bata, iyak ako na iyak. Nakayakap ako sa kanya talaga, "Okey na, na. Ay, okey na, okey na." Sabi ko, "Hindi, ayokong bumitaw. Ayokong bumitaw. Sorry, ako pa rin nagso-sorry, di sorry." Sabi ko, nahirapan din talaga ako dahil sa tagal ko inipon, 4, 5 taon. Ah, pagdating talaga kay daddy sa pamilya ko, emosyonal talaga ako dahil dun ko naramdaman lalo yung value ng pamilya. Kung gaano kaimportante yung pamilya. Yun basta iyak din siya na iyak, HAGULGOL din. Dun ko nakita yung daddy ko na para din batang umiyak. Sabi niya, "Hindi, basta sabi ko lang, 'di mahal kita. Anong mangyari mahal kita. Kumbaga, sorry na lang talaga." Yun lang masabi ko, sorry. Tapos, <clears throat> sabi niya, "Sige na, pahirin mo na yung luha mo, lalabas na tayo, nakakahiya." Sabi pa niyang gano'n. Kasi ito bigla na lang pumasok yung kapatid ko si Jaco.
Hmm.
Pagbukas ng pinto, natamaan pa yung paa ni daddy. Aray ko, gumanon pa si daddy. Ay, sorry, sorry. Naging comedy pa nga, eh, nasa lahi talaga yung comedy. "Sorry, sorry di ah. Pasensya na, nasira ko yung moment niyo," sabi <laughs> ni Jaco. So ako naman talaga, dun ko lang naramdaman, sabi ko at least tanggap pa rin ako kahit papaano.
Walang kahit papaano, tanggap ka.
Hindi, I mean, kasi yung sa pagkakamali ko, kasi pinairal ko kasi talaga yung pride, alam mo yung